Tay! Kumusta naman balay nimo?
Hello guys, mga katikang natin dyan, patungo po kami sa pabahay natin kay Tatay Papias. Hindi po maganda ang panahon ngayon, makulimlim. Miyerkules ngayon, so patuloy tayo.
Ay, Tay Papias eh. Tay! Kumusta naman balay nimo?
Ay, dosa na nila.
Nakabalay na?
Ana, nakuha na, forma na, sunod na adlaw, maaptan na gina.
Ah, okay na kayo?
Mapait na oy. Kontra na itong sa gabi nga. Ah, balingling oy, tarisik na ito. <laughs>
<laughs> Mas maayog matupan eh. Dili na kayo magdali ng pagtrabaho kung matupan kung muulan.
Oh, kay ang ilang gipaninguhan na maaptan, ni katop anan las ubos, tuloy na las ubos. Wala man sila ikuan.
Asa makapado?
Madto ko sa uma.
Ato ka suma niya. Nagkiyong-kiyong mga diha.
Oh, hini-hini lang ko. Imong dalion na nga mabudugay, hini-hini lang, agin sa ngadto.
Yan guys, si Tatay Papias ay patungo sa uma. Eh, nagsungkod man eh.
Oh, di ko magsugod, di ko ka, di mo mahimong lakaw.
Unya ra ka na palit og sungkod inog palit og mga gamit nimo ha.
Oh.
Makaadto mig Bogo City. Katong gapo-gapo nga sungkod. So naami dira sa Sitio Lumboy ngayon guys, yan.
Ah, man ako mantini lang gid ani kay magtaro kag sungkod ito itong libon di. May ana lang ning kalsada. Kay kini kahoy pwede ra mag-atos banwa kay og magkalisod mobali magputol.
Di ka maglisod ana nga. Paano pahoy-hoy lang sa.
Balik mabagi ko dugay balik ko kato kay tay akong harugan ang batong ko.
Ah, na kay batong dito nga imong kan.
Oh, akong gipugas.
Imbutangan nimo poste ang batong.
Tanga kog mga kahoy pang ilat.
Parang dili mo hapla no.
Oh, di mahapla. Ano ko sa kayo, dako man. Sa kuto ka patag to kong gipugsan.
Ah, mao ba? Ah, mayroon kay wala init no.
Ako magiin mo bisan balay ko kay amayo man mura magiging kuan trabaho, trabaho ta eh. Unya ra ka nagtrabaho ka na nang magkusog init, ay bahala na pud kang inita ka diha.
<laughs> Iya, tanaw na mo imuhang kuan dito, bayag.
Oh, naa man ako mga manghod diha.
Ah, nagtrabaho sila ron.
Oh, balik na ron ato, niadto.
Ah, naniud to pa.
Oo, hinahinay lang.
Hinay-hinay gyud kay di madaog kusog kay ang naglabi gyud akong pahuway og mo ning trabaho ah. May pag hinay-hinay lang ni asa init og ginita tago.
<laughs> Yan si Tatay Papyas, muadto sa siyang uma kay na sa mga batong kuno didto nga butangan niyag mga poste.
Maayo nang tangan kay aron nindot nga mamunga ba.
Sige, adto na mo imong payag.
Oh.
Hinay-hinay lang ha.
Oh, hinay-hinay gyud ko nga tarong.
Iyang uma na diha eh. Dapit. Uma na diha doon. Grabe nindot kay view diri guys. Kami sa tuktok sa Sitio Lumboy, Amuabog, Tabogon. So yung ang iyang payag, ang kubo niya na pinagawa natin nandoon sa unahan. So tingnan natin. Ilang araw na tayong hindi naka-update dahil busy din tayo. So patuloy ang karpintero sa paggawa. Na dapit. Ang karpintero nananghalian pa. Ang bahay sa karpintero nandoon sa unahan, nananghalian pa daw.
Doon.
Ito na po. Grabe, ang taas pala ng poste, no?
So yung lupa.
Ang taas pala ng poste.
Bangin.
Yan po. May poste pa dito. May karugtong pa yan dito. Yan, may isang poste dito. Maghukay pa sila dito. So yan po ay malaki yung poste sa yung binuhusan na poste, malaki-laki. So siguro para matibay. So ito po yung may poste pa to dito. So, dito sila magmasa. So mayroon tayo no, dalawang pang poste dito sa ano. Dito banda. So inuna nila sa baba kasi sobrang ano po. So sobrang mataas. So yung poste po, grabe. Dakuha sa inyong poste, no?
So napatay kandre. Napatay ang bira dire.
Gamay na lang.
Tag poste mo na lang.
Tama mag og flooring pod mag ano pod diha file.
Dugay na.
File. Atong kahoy kulang atong kahoy no. Aw niya lang ta mo order inog ma balay na.
Apa man daghan.
Na kuanan diri babaw. Og gani sa tumoy.
Ang busaw gani no kuan lang tag 1 feet lang no.
Oh.
Pana utso. Nya nga tong batangga ana din ana ang katong iyang para busaog para sa Katong dito para sa ato iyang Para sa ang paraos kanang mas laom.
Atong gamay busaw. Tingga. Oh.
Dayon kanang busaog.
Sunod.
Oh, so unom ito walo ra kabuk magamit. Kung dito ba?
Oh.
Ang lansang, awa pa na ito. So nya kadaghan pa man ning kahoy kay inyo mang gihimong ano guys. Kaning kuan, dira ni putla ninyo ning haligi.
Ah,
Kay utsor man ni puro kong order kay wala size. Taasa din sa kuan eh. Taasa sa kanang inyong na. Daw man gud. Okay ra.
Yan guys, ang mga karpintero natin, taga rito lang, hindi na kami kumuha doon sa amin dahil may kalayuan po. So taga rito lang, mga kamag-anak ni tatay. So sila lang ang gumawa nito, Pacquiao system. Yan po ay makita na natin na simula na. So abang-abangan lang ninyo ang pagkatapos nito. Again, maraming salamat sa ating sponsor dito, Ma'am Reggie De Labina sa Chicago. Shout out at shout out din Sir Jose. Yan, maraming salamat sa inyong lahat.
Ano yung
Saan bro?
Yan po guys, yan po ang update natin ngayon. So natagalan sila sa ano po, sa pagbuhos sa poste kasi mataas po, mataas. So nilakihan na rin yung poste para matibay talaga. So yan po ang sa may kwarto doon, may karugtong pa yan dito. May poste pa dito. May poste pa. So patuloy ang paggawa. Yan. Yan po ang update natin ngayon dito sa bahay ni Tatay Papyas. Si Tatay Papyas ngayon nandoon sa uma. <laughs> Pumunta sa uma. Kadtong sa uma, nagkiyong-kiyong mo to. So may mga kahoy pa tayo. Puro man yung mga kahoy ano?
Yero, taas.
So kung may kulang tayong materyales nito saka na ano, kapag dapat na nita ng mga kahoy, so mag-order tag kulang sa materyales kay murag kulang yun.
So yan ang munang update namin sa pabahay natin kay Tatay Papyas. So malapit lang sa kanyang lumang kubo. Doon lang. Ito sa taas.